Sumainyo ang pag-ibig at ang kapayapaang nagbubuhat sa isang Diyos mula ngayon at magpakailan paman. Sa bawat isang naririto sa pangalan ng isang Diyos tunay, ang kapayapa'y manatili. Mga iniibig na mga kapatid, kayo na patuloy na nakikipag-aral sa paaralan ng Panginoon, sumasaliksik ng kanyang karunungan at kanyang katwiran. Sa bandang huli, mayroon ng isang katanungan sa bawat nagtatapos. Natupad mo ba ang kalooban ng Diyos? Sapagkat ano nga ba ang kadahilanan kung bakit lahat kayo ay nagsisipag-aral? Ano nga ba ang kadahilanan kung bakit ang lahat ay dumaraan sa mga pag-aaral ng buhay tulad sa mga karanasan at sumisiyasat ng malalalim na karunungan? Ito ay upang matupad ng tao ang kalooban ng Diyos. Bagamat ang mga bahagi nito ay batain ng tao ayon sa kalagayan, sapagkat hindi nga nagiging sapat na masabi ang salita kung hindi makikita sa gawa. Bagamat ang inyong mga puso ay nandoon na sa bahagi ng pakikipag-aral at patuloy at patuloy na pag-alam, nalalaman pa rin ninyo, aking mga iniibig, ang karunungan ng Diyos ay hindi nakukuha sa isang upuan, sa isang paaralan o sa isang pag-aaral ng bawat kalagayan. Ngunit ito'y nagpapatuloy tulad ng buhay na mayroon kayo na nagpapatuloy. Paano nga ba natutuklasan ng tao ang karunungan ng Diyos? At paano niya ba ito naaangkin mula sa kanyang sarili? Sapagkat kung ang katwiran ay matupad ang kalooban ng Diyos ayon sa bawat isa na kanyang batain, nasiyasat niyo ba ang inyong mga puso, aking mga iniibig? Ano ang kalooban ng Diyos na inyong nalalaman, na inyo nang napagtagumpayan, na hanggang ngayon inyong tinatanganan? Sapagkat kung sasabihin ng isa sa inyo, nakuha na niya ang kalahati ng pag-ibig at ito'y kanyang naisasagawa. Nagawa na niya ang kalahati ng kawanggawa at ito'y kanya nang naisasagawa. Inyong muling saliksikin ang inyong mga puso. Hindi humihingi ang Diyos ng bahagi ng bawat pag-ibig, kundi ang isang kabuuan. Tulad ng ginagawa ng mga tao noong unang panahon, naghahain sila ng bahagi ng magagandang ani at ng matatabang tupa sa dambana ng Panginoon buo, ayon sa katwiran. Ano pa't kung ang hain na yan hindi na nga gayon, at ang hain na hinahanap ay mula sa bawat mag-aaral, mula sa kanyang malinis na puso. Ano ngayon ang bahagi ng kabuuan na iyong daladala? Hindi nga maaari, aking mga iniibig. Gaano mang kalaki ang inyong pagkakilala o pagkaunawa, kung ito'y hanggang sa unawa lamang at wala sa gawa, hindi niyo pa naibibigay ang inyong sarili na buo. Ang hinahanap ng Diyos ay ang tunay na mangingibig, na walang iibigin maliban sa Kanya.
Walang ibang kalooban kundi ang kalooban ng Ama. Ano pa't kahit sa kanyang paggawa, hindi makikita ang paggawa ayon sa sanglibutan, kundi makikita ang paggawa ayon sa katwiran ng Diyos, na siyang pinatunayan ng dakilang guro nang siya ay nabubuhay at lumakad sa lupa, na siyang ginagawang basihan ng bawat nakikumikilala sa aral ng Panginoon. Ano pa't kung kayo ang isa sa mga bahagi na nag-aaral sa diwa ng isang Kristo, dapat alang aking mga iniibig, kayo man ay kabahagi ng kaisahan ng layunin ng Diyos. At kung may naririnig kayong pagkabahabahagi mula sa inyo, saan kayo natuto ng pagkababahagi? May iba pa bang nagtuturo sa inyo, aking mga iniibig, maliban sa Diyos at sa dakilang guro? Sapagkat kung kayo at bawat isa sa inyo ay nakikinig sa isang salita na nagbubuhat sa isang Diyos, saan kayo natuto ng ibang karunungan? At bakit niyo ito niyakap at tinanggap? At kung kayo no ay patuloy nakikipag-aral sa paaralan ng Panginoon, sa uri ng paaralan kayo napasok, bakit ang karunungan na para sa Panginoon ay hindi tumimo sa inyong puso? Sino naman din sa inyo ang nagturo? Hindi nga ba yan ay magiging tanong sa bawat isa na kumikilala at nagsasalita ng aral ng Diyos, ng isang Kristo? Bagamat ito ay ibinigay sa inyo ayon sa katitikan ng kasulatan, nalalaman niyo buhat sa babahagi ng katitikan ay hahanapin ng isang katwiran ayon sa inyong mga pagkatao. Sapagkat hindi naman ang kasulatan ang magsusulit sa Diyos ng mga gawa na dapat na isasagawa, kundi ang inyong mga pagkatao. Kaya nga nang nangaral ang dakilang guro sa sanglibutan, ano ang nadama ng bawat isa na nakikinig sa kanyang salita? Naramdaman nila na may isang bahagi ng kapamahalang ipinagkakatiwala sa kanilang Diyos, na ang kapamahalaang yan maturuan nila ang kanilang mga sarili. Marami ang nagnasa magturo sa kanyang kapwa, pero nalimutan niyang turuan ng kanyang sarili. Marami nagnasa na ipakilala ang pag-ibig sa kanyang kapwa, pero hindi niya natutunan ibigay ang tunay na pag-ibig para sa kanyang sarili. Napakahalaga ng isang sarili na yan, aking mga iniibig. Sapagkat siyang unang nakakakilala ng pakinabang na nagbubuhat sa Diyos. Iniisip baga ninyo na kung kayo ay magtanim, kung kayo'y bumahagi sa katwiran ng Diyos at kayo'y umani, ibibigay ng Diyos ang bunga sa iba? Hindi. Sapagkat ang Diyos ay mabuti at matuwid. Hindi siya gagawa ng mga bahagi na lilihis sa katwiran ng kabanalan. Kaya nga kung tunay ang tao ay naglilingkod para sa Panginoon, siya ang unang nakakakuha ng bahagi ng mga bunga, bunga ng kanyang mga paggawa.
Hindi ito tulad ng ginagawa ng tao sa sanglibutan, na kahit siya ang nagsisikap sa mga bahagi ng kanyang pinagpagal, maaring nakawin ng kahit sino at maaring siya na nagpagal ay hindi makinabang. Pero sino mang nagpapagal para sa Panginoon, ang Panginoon ang gumaganti. Ang Panginoon ang nagbibiyaya. Kahit nga ito ay katwirang hayag sa bawat nakikinig, na ang pag-ibig ng Diyos ay pantay-pantay sa bawat isa. Sino nga kaya sa aking mga iniibig na mga kapatid na ang kanyang pananampalataya din ay tapat para sa Panginoon? Kaya nga ang unang katanungan, nasaan na ang inyong pananampalataya? Tunay, lahat kayo ay nakaupo at nakikinig. At hindi lang kayo aking mga iniibig. Halos lahat ng tao sa sanglibutan ay may karapatang maupo at makinig. Pero hindi inaari ng tao na maging karapatan niya ang sumunod sa salita ng Diyos, sapagkat kinikilala ng tao higit ng karapatan niya mauna ang kanyang pagkakilala at ang kanyang nasain kaysa sa kalooban ng Diyos. Ito ay maliwanag na kahayagan, sapagkat narito kayo mismo ang nagsabi, bakit may pagkakampi-kampi? Sino nga ba ang kakampi ng Diyos, aking mga iniibig? Na kanino ang puso ng bawat isa? Sino ang iyong tunay na iniibig? Ano ang laman ng iyong kalooban? Ano ang ninanasa ng iyong puso? Sapagkat kung ang lahat ay hinuhubog upang maging sisidlang hirang ng Diyos, nauunawaan mo ba sa bawat sisidlan kung ano ang ilalagay niya? O ito lang ang ibig mo, sapagkat narito, ikaw man ay nag-aaral sa salita ng Diyos. At iniisip mo kung ikaw ay nag-aaral, natutupad mo na ang kanyang kalooban. Sana nga ay ganun lang ito kasimple, aking mga iniibig. Ganun lang ito kapayak. Sapagkat kung ang bawat mag-aaral sana ay ganun lang ang layunin at ito ay nagiging sapat na katwiran, ano pa ang ginagawa ninyo sa sanglibutan? Bakit pa kayo nagbabata ng maraming kahirapan at pagtitiis? Hindi ba ganyan naisip, sana nandoon na kayo sa piling ng Ama at bahagi na kayo ng kanyang kaluwalhatian? Ngunit kayo mismo ang nakakatalastas, marami ang matatalino.
At marami pa ang hihigit na matatalinong isisilang. Pero bakit sila muling isinisilang? Ano ang hindi nila natutupad? Bakit lagi silang bumabalik sa paaralan? Marami nang isinilang na matatapang. Ngunit bakit pa sila patuloy na isinisilang? Marahil naging matapang lamang sila sa iba, pero hindi sila naging matapang para sa sarili nila. Alalahanin niyo ang salitang iniwan ng dakilang guro sa panahon na siya ay kabahagi pa ng kanyang 12 disipulo. Sa panahon ng kanyang pagsasalita at nangangaral at nagbibilin, anong wika ng isang Judas na hindi si Iscariote? Bakit mo sinasabi sa amin ang mga bagay na ito, Panginoon, hindi sa sanglibutan? Ano ang tugon ng dakilang guro? Sino man ang umiibig sa akin ay tutuparin niya ang bawat salita na sa akin, na akin ay sinabi sa kanya. Naunawaan niyo baga ang bilin? Ang bilin ay ibinibigay para sa bawat isa, upang mula sa isa na iyan, siya man ay maaralan ng katwiran ng Diyos. Siya man ay lumakad tulad sa salita at letra na nababasa ng kanyang kapwa na magiging sapat na kadahilanan upang ang kanyang kapwa tunay na manampalataya sa Diyos, sapagkat narito, hindi lamang niya narinig, kundi ikaw ay buhay na ehemplo ng salita ng Diyos. Gaano kalakas ang kapangyarihan ng salita ng Diyos upang ang liwanag na ipinakilala ng isang Pablo ay makapanatili sa isang pagkatao, na anupat kayo sa inyong pamumuhay sa laman, bagamat payak ang bawat kalagayan, kinakitaan kayo ng isang pagpapala na tanging Diyos lamang ang makakapagbigay. Ni ang inyong kapwa ay hindi ito makukuha, na ikaw sa iyong pamumuhay, namumuhay ka ng mapayapa at gumagawa ka ayon sa kalooban ng Diyos. Bagamat ang tao sa iyong paligid ay iba ang kanilang sukatan at pamantayan ng kanilang pananampalataya, ikaw man ay mayroong gayon at ang sayo ay para sa Panginoon. Kinakailangan ba, aking mga iniibig, na ang lahat sa pamamagitan ng iyong salita ay mahikayat at ikaw ay tatawagin karapat-dapat? Kahit ang dakilang guro na lumakad siya sa sanglibutan, tunay na nagsasabi siya na maraming bagay sa karamihan at lahat ng nakikinig ay naaaliw at natutuwa. Ngunit sa bandang huli, ano ang ginawa sa dakilang guro? Sila rin ang humatol sa kanya sa kamatayan.
Ano ngayon ang magiging gawa at bunga ng inyong paggawa? Kayo na sumusunod sa salita ng Diyos. Iniisip niyo baga ang kaganapan sa dakilang guro ay hindi magaganap sa bawat isa? Na kung siya man ay hatulan at hamakin ng sanglibutan, hindi kayo hahamakin. Na kung ang kanyang salita tinanggap ngayon bukas ay hindi ito magaganap sa iyo. Ngunit ano ang sinasabi ng dakilang guro? Ikaw na unang nakinig, ikaw na unang nakaunawa, paano mo ito tinanggap? Tulad ka rin ba ng iba na sa panahon na siya'y nasiyahan, tinatanggap niya, ngunit sa pagtalikod niya, nakakalimutan niya? Sapagkat ang salita ng Diyos ay ipinapangaral sa bawat isa. Ipinakikilala sa bawat isa. Upang ang bawat isa na yan na nakakarinig, mabuksan ang kanyang puso sa pagkaunawa. Na mula sa kanya ang panibagong paggalaw ng buhay ayon sa larawan ng Diyos ay maganap. Upang mula sa kaganapang yan, matupad ang salita ng Panginoon. Ikaw ay isang ilawan sa gitna ng sanglibutan. Mga iniibig na mga kapatid, masdan ninyo ang maraming relihiyong positiba na nangalat sa lupa. Lahat sila ay may kakampi, sapagkat narito, inaari nila ang dami ng bilang ang magbibigay sala ng katwiran sa harapan ng Diyos. Masdan ninyo ang dakilang guro ayon sa katitikan ng kasaysayan. Dumating ang panahon, halos wala siyang kakampi maliban sa Ama. Nanasain niyo ba rin ito, aking mga iniibig? Na hindi niyo hihintayin na kakampi ninyo ang sanglibutan, pero kakampi ninyo ang Diyos. Kaya niyo bang tiisin ang lahat ng bagay para sa Panginoon? Na anuman ang maging kaganapan, hindi ka bibitiw sa iyong oo sa harapan ng Diyos. Na walang ibang layunin na maitanim at maisagawa kundi ang kalooban ng Diyos. Na anumang bagay na meron ng sanglibutan ayon sa kanyang paggalaw, hindi ka mahahawa. Hindi magiging sapat ang sanglibutan upang baguhin niya ang anumang paniniwala mong banal at mabuti na para sa Diyos. At lalong hindi niya babagbagin ang kapayapaang meron ka sapagkat narito, ikaw ay nananampalataya ng buong puso mo at buong kaluluwa na kailanman hindi ka pababayaan at lalong hindi ka nag-iisa.
Hindi nga ba ito ang ipinapangaral? Hindi nga ba ito ang patuloy na itinuturo sa inyo? Hindi nga ba ito ang patuloy na binibigyan ng saysay ng bawat kaluluwa na kanyang binabata sa pang-araw-araw niyang buhay? Dapat niyong maunawaan, aking mga iniibig, darating ang mga araw at panahon kahit kayo ay lilipas. Ano ang gusto niyong iwanan sa sanglibutan? At ano ang gusto niyong iwanan sa harapan ng Diyos? Sapagkat kung ang pamana ay ibinibigay ng sanglibutan para sa kanyang naiiwan, kayo, anong ibig niyong iwanan sa pana ng Diyos? Sapagkat hindi niyo maaaring pamanahan ang Diyos, kundi maaari kayong maghain sa kanyang paanan. Ano ang ibibigay mong hain sa harapan ng Diyos? Sapagkat kung ang pagiging sisidlang hirang ay naganap sa maraming kalagayan ayon sa kasaysayan, ang iba ay naging hari, ang iba ay naging propeta, ang iba ay naging apostol. Sa panahon na ito, aking mga iniibig, ano ang magiging kalagayan? Ano ang magiging larawan ng kahayagan ng Diyos sa bawat sisidlang hirang na kanyang matatagpuan? Sapagkat kung ang lahat ay nasa paaralan at nag-aaral at nagsisikap maunawaan ang mga bagay na meron sa kanyang sarili ayon sa kanyang pamumuhay, ano pang higit niyang dapat pag-aral ang kanyang kaugnayan para sa Panginoon? Na sa bandang huli, ibabalik sa kanyang alaala, siya ay nilikhang kawangis ng Diyos. At dahil sa pagiging kawangis ng Diyos na yan, dito nagsisimula maraming paggalaw at ang ganting galaw na patuloy na umiikot sa inyong mga buhay. Kahit nga kayo ay may laman. Wala pang taong nakatakas sa batas ng Diyos, aking mga iniibig. Kahit pinipilit ng taong magtindig ng sarili niyang batas, kumilala ng sarili niyang kaparaanan, sa bandang huli, may isang batas pa rin mananatili na magpapagalaw sa lahat at ito ay hindi naiiwasan. Kaya nga kung ang lahat ng ito ay nagsisimula sa isang paggawa, at ang paggawa naway na yan ay nag-uudyok o nauudyukan ng inyong mga sariling paniniwala, marahil dapat yun ang siyasatin ang inyong mga puso. Ano ang mayroon sa puso na yan? Ano ang mayroon sa kalooban na yan? Ano ang mayroon sa mga katwiran na yan? Sapagkat ang aral ng Diyos ay ibinigay niya hindi kung kanino. Hindi niya ito hiniyag sa sanglibutan, kundi ito'y binibigay niya doon sa bawat kaluluwa na nakakarinig ng kanyang salita at tumatalima. Kaya nga, matuwid baga ang tanong, aking mga iniibig, asan na ang inyong pananampalataya?
Sapagkat kung sa pamamagitan ng pananampalataya ang katapatan ay nasusukat, ang pagtitiwala ay nasusukatan. Gaano kayo katapat, aking mga iniibig, sa inyong sarili? Gaano rin naman kayo katapat para sa Panginoon? At kung may pagtitiwala na kayong naibigay, gaano rin kalaki ang tiwala ninyo sa inyong sarili? At gaano pa rin kalaki ang tiwala ninyo sa Panginoon? Sapagkat wala naman itong pagmumulan maliban sa isang pagkatao. Hindi niyo pwedeng sabihin sa inyong puso, ang kalahati ay mananampalataya at ang kalahati ng puso ko ay sa sanglibutan. Hindi kayo makakakuha ng bahagi ng mana mula sa Diyos, sapagkat ang hinahanap naman ng Diyos ay ang kabuuan ng isang pagkatao na siya magiging tunay na hain sa kanyang dambana. Mga iniibig na mga kapatid, bagamat bawat isa'y nagsisikap mula sa kanyang sarili na matupad niya ayon sa kanyang pang-unawa ang bawat katitikan ng kasulatan, muli niyong siyasatin ang inyong mga puso, sapagkat mayroong iisang tanong na sa inyo ay bibigay sa bandang huli. At ito pa rin ang tanong na inyong madalas naririnig at madalas sa inyong sinasabi, natupad mo ba ang kalooban ng Panginoon? Ito lamang ang bahagi ko sa inyo, aking mga iniibig. Muli, ang aking handog ng pag-ibig at ng kapayapa'y aking ibinibigay sa bawat isa mula ngayon at magpakailan pa man. Paalam. Ako ang sa inyo'y nakiisa sa mga sandaling ito, Espiritu Santo ng Katotohanan. Paalam.